Hello mga ka-agri, ang lungkot kanina ng aking backyard kitchen garden. Marami pong mga tanim yung nalanta kasi hindi po nadiligan. So nag-travel tayo ng tatlong araw, meron po tayong pinuntahan. Pagdating ko po kaninang tanghali, halos lahat po ng mga tanim ko nagkandalanta yung mga dahon dahil po sa sobrang init. Tapos tatlong araw po silang walang dilig-dilig. Kaya maraming mga tanim yung nalanta. Kahit po yung mga matitibay na tanim, itong mga okra, yung talong, talagang tiklop yung mga dahon, lalo na po yung pipino. Ito. Yan, ang ganda-ganda pa naman sana, kaya lang dahil nga walang dilig tapos sobrang init, naglanta yung mga dahon. Pero ngayong hapon nasa ulian na rin. So ang ginawa ko lang kanina pagdating ko, kahit tanghaling tapat, talagang diniligan ko muna sila. Tapos inubos ko na itong swamp fertilizer. Yan, dinilig ko talaga sa kanila para makabawi. No, maraming mga tanim kasi yung nalanta. Abangan nyo po sa dulo ng video na to, i-share ko sa inyo yung mga natutunan natin sa nangyari, kung paano nakasurvive yung ibang crops kahit sobrang init tapos tatlong araw na walang dilig-dilig. Magmula po dito sa ating nursery, ayan o, yung mga okra natin na pinunla na dapat itatransplant na natin, ayan, tuyo na dahil sa sobrang init tapos walang dilig-dilig. Magpupunla lang po ko ng bago. Tapos ang gagawin ko dito, dahil mabilis pong malanta yung mga seedlings, uh, bottom feeding tayo. So lalagyan natin ito ng plastic tapos lalagyan natin ng tubig. Then nakasawsaw yung ilalim para ma-rehydrate yung lupa. So kahit hindi natin siya madiligan ng ilang araw, as long as may tubig itong ilalim, so makakasurvive yung ating mga seedlings. Then dito naman, ito, yung kalamansi natin, wala naman masyadong problema. Matitibay din po ito. Pero sobrang tigas na kanina ng lupa kasi tatlong araw nga walang dilig-dilig. Tapos itong mga avocado natin, ayan, matigas na rin yung lupa. Tapos itong mga bulaklak, ayan, wala naman masyadong problema. Maliban lang dito sa basil natin na, na nagbubulaklak. Natuyo po yung mga dahon kanina. Pati itong kamantigi, ayan o, hindi pa rin siya nakakabawi. Parang nalalanta na yung mga dahon. Then kahit po ito, itong mga talbos natin ng kamote, talagang nakahiga sila lahat. Kasi nga sobrang tuyo na ng ating taniman. Lalo na po ito, mabilis siyang matuyo kaya kailangan araw-araw natin siyang dinidiligan. Pero ngayon, ayan, masigla na sila ulit. Tapos, itong P V C natin, kanina pagdating ko, hindi naman gaanong naapektuhan itong mga pechay natin dito sa P V C. Kasi itong mga pipino yung naging cover crop nila. So hindi direktang tinatamaan ng sikat ng araw. Pero tinatamaan din, pero hindi ganun katagal kasi pagdating ng mga tanghali, ayun o, nakabubong na itong mga pipino. Dito naman wala masyadong problema kasi mga self-watering po ito. Pero experiment ko to, itong anim na to. Itong first three, ah, nakatanim siya sa lupa, tapos yung tubig, yung swamp fertilizer na merong, ah, vermicompost. Yan po yung ginamit nating fertilizer. Then dito naman sa kabila, tubig na merong nutrient solution. Pero nakatanim din sila sa lupa kasi itong container na to mabilis siyang uminit. Ah, sinubukan kong magpatubo ng hydroponics, wala pong lupa. Mabilis malanta yung mga crops kasi mabilis uminit yung container. Pero hindi ko pa ma-share sa inyo yung full details kasi pinag-aaralan pa natin yung, ah, experiment para ma-share natin ng maayos sa mga gustong matuto at magtanim sa mga plastic bottle. Tapos dito sa baba, ayan, yung ating ampalaya, kahit bagong tanim lang, hindi naman masyadong naapektuhan. Ito lang mga ilang pirasong munggo, medyo matamlay kanina. Tapos yung ating sitaw, ganun din kanina, parang natutuyo na rin. Then dito banda sa ating cherry tomato, ito medyo matibay kasi malilim po yung dun sa ilalim, so matagal siyang matuyo kaya hindi po gaanong nalanta itong cherry tomato natin. Pero itong pipino, itong nasa center aisle, ito talaga tiklop to kanina dahil sa sobrang init. Ayan, oh, sayang kasi may mga bunga pa naman. Tapos doon may pipitasin na tayo. Then ito, itong nakakalungkot, yung ating pechay. Sayang kasi marami sana tayong ma-harvest dito sa area na to kasi tinaniman natin ng nine piraso sa isang one square foot. So anong nangyari, pagdating ko lahat ng dahon nakadapa. Parang ganito lahat siya. Yan. So ginawa ko lang, diniligan ko agad. Tapos sinama ko na yung swamp fertilizer kasi alam ko, ah, makakabawi pa rin siya kahit papaano. Pero yung mga dahon na nakadikit na, ayan o, mga nakadikit na talaga doon sa lupa, yan, hindi na yan makakabawi. Pero yung nasa gitna, yung mga talbos, yan, pwede pa. So ito makaka-recover pa. Pag, uh, naka-experience kayo ng ganito, na natuyuan yung pechay, uh, diligan nyo agad. Tapos yung mga dahon, ayan, o, iwasan nyo po na may mga lupa pa rin para kahit papaano makaka-recover. Pero ito, wala na ito. Hindi na yan makaka-survive, pati ito. <clears throat> Yung mga talbos na lang, yung mga tumubo doon sa gitna.
Tapos itong spring onion, walang problema. Itong siling labuyo natin, ayan, matamlay din yan kanina kasi natuyuan din. Pati yung kamatis natin doon, yung mga nakat-, nakatanim ng pahiga, yan, nalanta din. Pati ito, itong sili na to, yung labuyo din na nasa container, yan, lanta din siya kanina. Itong kalamansi, okay naman, wala masyadong problema. Tuyo lang talaga yung lupa, pero nadiligan naman natin. Tapos itong mga lemongrass, yung ating tanglad, yan, matitibay yan sa init kaya walang problema. Tapos itong pakwan natin, nagtanim tayo ng pakwan dito sa container. Ayan, bago kumalis, tinakpan ko siya ng net para hindi siya malanta kasi nga bagong transplant pa lang. Kaya lang, ayan, dahil sa sobrang init tapos hindi rin nadiligan, kaya medyo pangit na yung kanyang itsura. Pero makakabuelo pa rin yan kasi nga uh, nadiligan na natin, maalagaan natin siya ulit. Makakapatubo tayo ng ano, ng pakwan. Tapos pinrepare ko lang ito, ito yung gagamitin nating balag dito. Itong steel bar. Pero ayusin ko pa yung design dyan para ma-maximize ko yung kanyang space. Tapos yung ating alugbati, wala namang problema kasi ayan, nakatanim siya dyan sa ilalim ng mga damo, ng mga dahon. So merong moisture kaya matagal pong matuyo yung lupa. Itong sili natin, tuyo din yan kanina. Pero ngayon, masigla na ulit. So nakaka-recover na. Itong tanim nating talong sa balde. Yan. Mahina na rin kanina. Tapos ito, yun, sayang marami pa namang bunga. Pero makakasurvive yan kasi nadiligan na natin ng tubig tsaka ng swamp fertilizer. Siguro mga isa o dalawang araw na pagdidilig, makakabuelo pa rin ulit itong mga crops natin. Then, nag-prepare na po ako ng mga tubig na papang-refill natin dito sa ating swamp fertilizer. Hmm. Yan, isisit lang natin ng twenty-four hours para maalis yung chlorine. Tapos lalagay na natin dito sa swamp. Tapos tatakpan para hindi siya pamayo ng lamok. So para kinabukasan, pwede na naman natin magamit. So ito po yung conclusion ko kung paano nakasurvive yung ibang crops kahit walang dilig-dilig ng tatlong araw. Una, yung ating lupa. So dahil po marami tayong nilagay dyan na organic materials, may kapasidad na yung lupa mag-hold ng moisture. So dito sa ating raised bed, marami tayo dyang nilagay na mga biodegradable, mga tuyong dahon, mga kahoy, compost, uling. So kaya matagal din po bago nalanta totally yung ating mga crops na nakatanim po dito.
Then, isa pa sa nakakatulong yung, uh, natural shade. Meron silang parang symbiotic relationship. So, ganito yung ginawa kong design para kahit papaano ma-cover ng ibang crops yung mga maliliit, no, masilungan nila, lalo na po ngayon, El Nino, sobrang init. So nakakatulong po yung pagtatanim natin ng magkakatabi para maliliman yung mga maliliit po na crops. So dito naman sa side na to, ayan, ganun din, meron din tong organic materials. Kaya lang po yung mga leafy vegetables natin dito medyo nahirapan kasi open po yung taas nito. Itong portion na to, madali siyang matuyo. Hindi tulad dito sa P V C na ayan o, natatakpan siya ng mga pipino. Tapos pagdating ng hapon, malilim na, kaya hindi siya basta-basta natutuyo. So organic materials pati natural shade yung malaking factor kaya nakasurvive yung mga ibang tanim natin sa sobrang init at walang dilig-dilig ng tatlong araw. So sana po meron kayong natutunan para hindi rin po mangyari ito sa inyong garden. And sana po tulungan nyo kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!